Magandang hapon po, mga kapatid. Nakita niyo po ba yung ginawa ni Sara na tila ginagamit niya ang DepEd sa pagkontra sa Chacha nila Romualdez? Alam niyo, mga kapatid, kahit ayaw natin sa Chacha, hindi tayo pwedeng makiisa kay Sara Duterte. At wag na wag niya gagamitin ang DepEd para ipanlaban sa kanyang mga kalaban. Hindi po tayo papayag niyan. Opo, gusto natin na wag maituloy ang Chacha sapagkat lahat po ng ating karapatan ay mawawala. Pero kung gagamitin ni Duterte ang ating mga kabataan, ang ating mga mag-aaral, ang ating mga guro, ang ating eskwelahan para lang kontrahin ito, okay lang po, pero hindi tayo papayag na si Sara Duterte ay uupo. Ano po? Kasi panghikayat po yan pabor sa kanila. Pagdating ng panahon, mga walang utang na loob yan. Lahat ng kanilang ginamit, hindi rin nila pakikinggan. Sa totoo lang po, ganyan ang pangyayari ngayon. Nakita niyo po, sila-sila mismo, ipinakita nila kung ano sila. Si Sara Duterte, nakasama ni Marcos sa pagkakaroon nila ng tandem bilang presidente at vice president, bilang unitives or uniteam, ay ngayon ay naglalaban. So ibig sabihin, wala silang mga pakialam sa kanilang mga sari-sarili at wala rin silang mga utang na loob sa kanilang sari-sarili. Sapagkat sila-sila nagsama-sama, sila-sila nagkakagulo at ngayon idinadamay tayo. Huwag po tayong padadala sa mga panlilinlang niyan ng mga Duterte sapagkat hindi po natin kailangan ng Duterte sa ating gobyerno at mas hindi rin po natin kailangan ng Marcos sa ating gobyerno. Pare-pareho lang po silang hindi natin ginugusto. Kung kaya't ang kanila pong ginagawa ngayon, ginagamit nila mga simpleng mamamayan laban sa kanilang kalaban, laban sa kanilang mga labanan. Hindi po, hindi po dapat, mga kapatid. Iba ang laban natin. Ang laban natin ay makatotohanan. Ang laban natin ay para sa bansa, hindi para sa kung kanino man. Subalit, ang labanan ng Marcos at Duterte, ginagamit ang taong bayan para sa kanilang mga pansarili lamang. Kaya mga kapatid, be wise. Huwag tayong makikinig kahit anong ipanawagan ng mga Duterte. At ganun din ang mga Marcos. Tayo po ay may sariling laban at yan po ay inilalaan natin para sa ating bayan. Hindi po pwede na tayo gamitin ng magkabilang grupo para sa kanilang ikapapanalo para sa kanilang mga interes. At hindi rin po tayo papayag na may mga Duterte pa na mamamayagpag sa ating gobyerno. Hinding-hindi na po tayo papayag maging ang mga senadores nila. Sila po ay meron ding sariling senador. May senadores ng Duterte, may senadores ng Marcos. Paano naman ang senadores ng oposisyon? Tayo po ang ganap na oposisyon na Lalaban sa both side na parehong pasaway. Sila po ay dapat nating pinaghahandaan. Kung mapatalsik ng mga Marcos ang Duterte, Marcos ang matitira. Kapag ang Marcos ay gumawa ng kapalpakan na hindi tanggap ng mamamayan, narito tayo mga taga-oposisyon para ito ay labanan. Ngayon, hindi po tayo papayag na ang Marcos ay mapabagsak ngayon ng mga Duterte sapagkat mas masahol sa ginagawa ni Marcos ang gagawin ng mga Duterte. At yung mga taong yan ang talagang walang kautang-utang na loob sapagkat tingnan nyo naman ang ginawa nila. Napakinabangan nila ang mga Marcos loyalist. Napakinabangan nila ang ilang mamamayan. Sa palagay nyo ba, pag nakaupo na yung mga yan, kikilalanin pa nila ang mga loyalist? Hindi na po. At mas lalong hindi tayo magpapauto sapagkat wala tayong pinanigan sa kanila pareho. Pareho natin silang ayaw, kaya hayaan natin sila magsalpukan. Pero hindi tayo papayag na ang mga Duterte ay makaupong muli sa gobyerno. Maraming salamat, mga kapatid. Thank you.